Ito, ito. Yan, may dala kaming patuka, pinapakain namin. Ang dami. Tuwang-tuwa yung mga bata. Bigay mo na lahat yan.
Maglagay ka sa kamay mo kung tutuka sa kamay mo.
Mayani.
Hindi. Mailap sila.
Oo. Kumusta? How are you? Hello? Hello? Hi. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. You don't speak Arabic? Arabic?
Arabic, hello. English.
Hello? Hello? Bye, bye, hello. Hello? Hi. They are the one who's answering. Hello, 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 hello. Yeah. Ito yung tinatanong ko yung mga ibon yung ano. Hello, hello, hi, hello, hi. Nagsalita to kanina. Hello. This one biting, no? Hello. Kumusta? How are you? Hello. Matamla yung mo. Hello. Hello. Hi. Ito.
Galing, galing mo naman kumain. Thank you. Thank you. Kanina pagpasok ko nagsalita siya, ngayon wala na. May pagkain ka pa ba? Marami ka pa pagkain. Ah. What name? This one? Muhammad?
2 years.
How many years? How many years this one?
English?
Yeah.
Hello, hello. I love you.
Okay. But he's busy. He cannot speak now.
Baba.
You can ano this one? You can hold or no?
No, no, no,
Brother, you can hold or no? See?
تعال يلا.
Ah, no, but he's biting you.
For me, my phone, not fighting.
Wow.
Hello? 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 Answer, answer, hello! Why like this? No one is... Okay, go there, go there. Go now.
From where? From Malaysia? From where?
Philippines.
Philippines.
Ayun.
So? Thumbs up or not?
Yeah, lapit ka dito, dali.
No, wala.
Hindi ko alam kung ano.
Because I don't have space now, I now.
English or Arabic. Mm. Come here! Come here, come here. Lapit, lapit, lapit. Oh, come.
Why you don't take it?
Oh. Oh.
No.
Marunong siya makipagkamay pala eh. Oh, sige na, oh.
Wow.
Sige na, oh. Tignan mo. Oh, nagpapakamot ang bata.
I think I will take.
Oh, nagpapakamot. Okay, come here. Oh, pagkipag-holding hands pa. Hey, Manong. Halika na, oh, halika na, dali, dali, dali.
Yeah, with zebra also. Take 5 pieces or 5 video all. Because I don't have space.
Oh, zebra another one. No design, no good. Zebra.
Only one another not good.
Only one.
Oh, ala.
Three piece one. No good that one.
Nakikipag-ano siya sa...
One piece no good. One piece no good.
Yeah, one piece only good.
Do, how many piece? Three piece, four piece.
Four, that one total 4, 4, 4.
No, no, no good, no good that one.
Naglalambing. <laughs> Naglalambing yung ibon.
This one only no good, but all flying.
Halika na, halika na.
No, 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 no.
Oh, dali, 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 dali.
Four, no, no good.
No, that one give only. That I only 5 video all.
Halika na.
Okay.
Huwag kang mag-ano. Huwag kang magsipit-sipit ba?
Because no one will take it.
Hello. Ay, oh, halika na. Oh.
No good that one.
Ang galing eh. Nilalabas niya yung ano. <laughs> Kami sa labas kasi iftar na ba?
Before I buy here for you here.
Bawal na mag ano. Nakasarado yung mga ano. Yung mga pet shop. Yung mga ano ba yun? Yung mga ibon ba? Nagsasalita daw pero feel shy naman. Nung una nagsalita yung isa tapos nahiya na nung ano. Ayan, may mga manok pa sila. Ito yung hinahanap namin, 1.5 ano daw, 1.5 BD.
Wow.
Nasa 3 kilos yung isang piraso. Pakamura naman. Antay lang natin magbukas. Kasi ano, kumakain sila. So ayun, nakauwi na kami. Dumiretso lang kami dito kumain kasi ano, gutom kami. Hindi na namin ano, naantay magbukas yung mga bilihan ng ibon kasi sobrang lamig tsaka matagal pa. So, masakit na yung lalamunan dahil sa lamig mga paps. So ayun lang po. Dito tayo.
Nag-aantay ng order. Yung order namin.
Yes, sir. Can I?
Yeah, it's okay. You can Yeah, no, it's okay.
Can I put table or? Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay, sir. Or any glass, okay?
Yeah, glass.
Yeah, gloves, sir. Glove. Gloves, gloves.
Gloves.
I guess one gloves.
No need, no need.
No need.
Thank you.
Okay.
Kain po tayo, mga paps. Kain po tayo. Ayan. Yep, fasting kami, iftar to iftar. Kain lang po. Kain tayo, kain, mga paps. Tapos meron tayo ditong sausawan. Ayan. Kamatis na may sili. Tsaka garlic sauce. Kain tayo. Yan yung aming gabihan ngayon. Thank you, thank you po sa panonood. At nilagyan natin ng salsa tsaka lemon. Tsaka lalagyan natin ng garlic sauce. Nagimas manin kakabsat ti salad tayo. Mangan tayo manen, kakabsat.
Wow.
Kain po, kain. Salad with chicken and mandi. Mga paps, tapos na kami kumain. Ayan. Nabusog naman kami po. Ayan, pauwi na kami. Bye-bye. Thank you, thank you. Bye-bye.